Ay, ulo nito ni Leon. Punta kami sa Baguio Cathedral. Napakalamig po dito sa Baguio kahit March na. Touchdown, Baguio. So, yun. Nandito na naman kami sa Baguio ulit, pero papunta na kami ng Session Road. Po, Session Road. Lamig sa Baguio, kaya ganito ang suot. Maambon-ambon kanina. Mamaya na lang po ang susunod na destinasyon namin. Sarap, parang nasa Korea. Lamig. Ayun, dito na kami sa Mr. Pares sa Baguio City. Kain muna kami, mga guys. Mamaya na lang ulit ang susunod na video. So, yun. Ito na po ang mga napamili ko sa Baguio, guys. Tingnan nyo ang chopsuey nila, gamol. Yan po yung lulutuin natin sa susunod na vlog. Napakamurang gulay sa Baguio.